May panibago na namang banat si Raquel Pempengco, ang ina ng sikat na singer na si Jake Zyrus. Ito ay patungkol pa rin sa isyung nasayang daw na boses at nalaos na karera ng kanyang anak. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng lahat na magkaaway ang mag-inang Charice at Raquel noon pa man nang unti-unting binago ni Charice ang kanyang anyo hanggang sa tuluyan na siyang maging isang transman. twenty seventeen pa yon, so matagal-tagal na panahon na din. Pero after all these years ay tila hindi pa rin makaget over si Mother Raquel Pempengco sa umano'y sinayang na boses at opportunity ni Jake Zyrus. Bukod pa dito ay hinihikayat din ni Raquel si Jake na magbalik loob daw bilang si Charice ulit. Narito ang kanyang full statement. Sana maalala mo nung oras na ito kung paano ka dinaya nung nakamit mo na, pinabayaan mo. Tao nga naman hindi marunong makontento. Di pa huli, mahaba pa ang panahon. Kung ganito na lang sana boses niya, di sana di pa rin siya nawala sa limelight. Di pa naman huli. Habang may buhay, may pag-asa. It is what it is. Kahit itago at palitan, lulutang pa din. The only pure Pinay girl who passed the audition. Tama ba ako? Ayon naman sa mga netizens, may point din naman si Mother Raquel kung pagbabasehan ang point of view ng career ngayon ni Jake Zyrus. Kumpara kasi nung kasagsagan ng kasikatan niya nung si Charice Pempengco pa siya, sobrang laki talaga ng agwat. International talent si Charice noon matapos siya lumabas sa Glee Club at mag-hit ang kanyang kantang Pyramid. Pero ayon naman sa ilang netizens, aanuhin niya ang magandang career kung hindi naman siya masaya sa sarili niya. Ultimately, umano choice ni Jake Zyrus na maging isang transman at magbago ng kanyang estilo at boses. At kung naging malamyaman daw ang career nito ngayon, ang mahalaga ay masaya siya at wala siyang pinagsisisihan. Singer pa din naman si Jake Zyrus ngayon at maganda pa din naman ang boses niya. Kaso nga lang iba na talaga ang kanyang estilo at hindi na yung dating biritera image niya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Isa pa ito, pero correct me if I'm wrong, kampi mga tao kay Charice that time, di ba? Regarding sa issue nila ng nanay niya. Mostly sa pagiging transman lang medyo ayaw ng tao cause yung boses na iba nga, marami nang hinayang including me. Saw videos of Jake Zyrus singing in small clubs in Japan. Kinda sad but he's happy and free. Good for him. This, clearly Jake chose the low-key life he has now. Dun siya masaya. And as a mother, I feel sad na sariling nanay pa niya yung nagpapasaring ng ganito. Money and fame aren't the be-all and end-all for everyone. Yes, nakakahinayang pero kung paulit-ulit na maririnig yan ni Jake, parang sinabi mo na lang din sa isang tao na sana wala ka na lang dito kasi iba yung gusto namin. Isipin mo kung ikaw yung nasa lugar niya, ano mararamdaman mo? Sakit, di ba? Parang sinabihan kang you're not worthy to exist in this world. Isipin mo yan next time. Isipin mo yan next time you have the urge to say the same sentiment. Isipin mo yan next time you have the urge to say the same sentiment.